Setyembre twenty-eight, alas tres ng hapon. Meron pong uh, nananawagan. Kuya, ano pangalan mo?
Marwin Cuenco po.
Taga saan po kayo?
Taga Kulong po.
Uh, ano panawagan mo, kuya?
Nananawagan po ako na kung nakikilala niyo po yung nasa picture, please paki-contact po ako o kaya paki-text po.
Hmm.
Kasi naiwanan ko po yung cellphone ko sa may bulsa ng motor niya o kaya sa may box ng motor niya.
Bakit mo naiwan yung cellphone mo doon sa bulsa ng kanyang motorsiklo?
Hmm. Isa po akong mekaniko kila Lito Ang. Um, dahil ginagawa ko po yung motor niya, nilagay ko po muna pansamantala yung cellphone ko sa sa motor niya kasi ginagawa ko po. Tapos nung pagkayari ko pong gawin, tinanong ko po muna sa shop kung bayad na po yung mga piyesang kinabit po namin sa motor niya. Tapos nung pagbalik ko po sa sa may talyer po, um, nakaalis na po siya. Eh, hindi ko po kaagad naisip na yung cellphone ko po nandun kasi alas dos na po, hindi pa po ako kumakain, kakayari ko lang pong gawin yung motor niya. And saka ko lang pong naisip nung medyo nakalayo na po siya. Kaya ganun po.
So ito, uh, doon sa Soole, sa pwesto ni Kuya Lito Ang.
Opo.
O kaya dito sa radyo.
Opo. Um,
Ano yung brand ng cellphone mo?
Infinix Note twelve po. Hmm.
Sige.
Tingin po.